John, magandang araw po sa ating lahat mga Kapinoy. At magpapalit tayo ng beddings ng ating mga sisiw. Kasi palitin na at kukuha tayo ng panglagay sa ating pang beddings. Kaya mga Kapinoy. So papalitan natin yung beddings ng ating mga sisiw dahil madumi na. Para dito sa ating backyard farm. Yan. Ano natin yung ating karton dito. Kaya mga Kapinoy, oh, palitin na yung beddings natin. Kailangan na magpalit. Yan. Yung mga sisiw natin. Healthy. Yan. Yan ang magpalit ng beddings natin mga Pinoy. Napakasimple lang. So tinanggal ko lang muna mga Kapinoy. So ayan. Yun nga palang mga ibang mga sisiw natin dito is meron ng may-ari. So mag-siselect na lang ako ng ibang mga sisiw natin dito mga Pinoy. Mag-iiwan tayo ng mga ilang pirasong darag para yun ang gagawin nating materyales. Ayan o. So maiiwan sa atin yung mga ilang piraso lang dyan. Mga 7 siguro, mga ganun mga Kapinoy. Para kahit papano is madagdagan yung ating mga breeder. Parang may nakalusot na naman. Ayun, meron nga. May nakalusot na isa. Yan. Sarado na natin to. Kasi may butas doon mga Kapinoy sa gilid. Kaya nakakalusot yung ibang maliliit na sisiw.
Sarado na natin. Para, ay, tama pala yung pakainan. Lagyan muna natin yung kainan nila. Yan. Pwede na yan, walang sapin muna mga Pinoy kasi hindi naman nag-uulan. Tsaka hindi naman na malamig. So ito, pwede na natin itapon ito. Ito muna, and then mamaya tapon na natin. Yun, may itlog. Natin yung isang itlog mga Pinoy. So kanina naka-harvest na tayo uli dito kanina. And then meron tayo uli. Yan. Yung ating nangungulag na mga darag, mga Pinoy. Pero ayan. Hanggang ngayon nangungulag pa rin sila. Maglagay ako ng vitamins na kasi medyo matamlay ba mga Pinoy kumain. Kaya medyo payat oh.
Got kick.
So yun mga Kapinoy, at hanggang dito na lang muna po ang vlog natin for today. At shout out nga po pala sa ating mga OFW, saan man po kayong panig ng mundo. Don't forget to subscribe and click nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa ating pang mga susunod na video. At ako po ay nag-iiwan sa inyo ng mga katagang, pag may pangarap, magsumikap. Paalam!